Mga bagay na hindi dapat gawin para sa lalaki. Alam mo ba, hindi lahat ng sakripisyo ay pagmamahal. Minsan sobra ka magmahal, nawawala na ang sarili mo. Kaya importante malaman kung ano ang tamang hangganan mo. Hindi lahat ng bagay dapat ibigay para sa lalaki. Narito ang 9 na bagay na dapat mong iwasan. Una, huwag maging babaeng bersyon ng lalaki. Pwede mong suportahan hobbies niya, pero huwag mong gayahin. Huwag mong iwan ang passion mo para lang sa kanya. Faking interest ay nagdudulot ng disingenuous na relasyon agad. Ang uniqueness mo, yun ang unang nagustuhan niya talaga. Maging totoo sa sarili, hindi lang para sa lalaki. Pangalawa, huwag itago ang talino mo. Huwag mong bawasang opinion mo para lang masunod siya. Matalinong babae ay laging nakakakuha ng respeto sa lalaki. Diskusyon at debate ay nagpapatibay ng relasyon ninyo pareho. Huwag matakot ipakita kung gaano ka katalino palagi. Mutual intellectual growth ay susi sa healthy relationship. Ikatlo, huwag maging nanay ng iyong partner. Hindi mo trabaho ang maglinis o mag-alaga palagi. Grown man siya, kaya niya alagaan sarili niya ng maayos. Constant nagging ay nagdudulot ng imbalance sa relasyon ninyo. Mas importante, partnership kaysa parent-child na dynamic sa buhay. Huwag mong gawing responsibilidad ang lahat ng bagay sa kanya. Ikaapat, huwag i-hold ang sariling pangarap. Huwag mong i-stop goals mo para lang sa kanya. Tamang partner ay magiging cheerleader mo sa buhay mo. Pursue passions mo kahit busy siya sa sarili niya. Supportive relationship ay nagpapalago ng bawat isa ng sabay. Hindi dapat mawala identity mo sa pangalan ng pagmamahal. Ikalima, huwag iwasan ang mahirap na komunikasyon. Disagreements ay natural sa kahit anong relasyon sa mundo. Huwag mong pipiliin tahimik kaysa sabihin ang nararamdaman mo. Respectful communication ay nagpapatibay ng trust at intimacy ninyo. Kahit mahirap, importante ipahayag pangangailangan mo sa kanya palagi. Open communication ay susi sa matibay at healthy partnership. Ika-anim, huwag lubos na umasa sa kanya financially. May sariling income ka, huwag umasa sa kanya palagi. Financial dependence ay nagdudulot ng imbalance sa relasyon ninyo. Empowerment ay dumarating kapag independent ka sa sarili mo. Kapag may pera ka, mas may control sa choices mo. Financial security ay nagpapalakas ng respeto at confidence mo. Ikapito, huwag palaging palusutin ang mali niyang ugali. Love hindi excuse para tanggapin disrespect palagi sa kanya. Set boundaries at ipakita hindi mo papayagan ang mali. Healthy relationship ay nagbabase sa mutual respect at trust. Kapag walang discipline, mauuwi sa toxic na pattern agad. Huwag kang maging complacent sa bagay na hindi tama. Ikawalo, huwag ihiwalay ang sarili mo sa ibang tao. Hindi siya dapat ang buong mundo mo palagi talaga. Maintain friendships at family connections para may support system ka.
Isolation ay nagdudulot ng unhealthy attachment sa relasyon ninyo. Balanced life ay nagbibigay ng perspective at happiness sa'yo. Mas masaya ka kapag may sarili kang mundo at passion. Ikasiyam, huwag pumayag sa intimacy na di komportable. Huwag mong i-compromise comfort mo para lang sa kanya. Kung mahal ka niya, irerespeto niya boundaries at feelings mo. Physical intimacy ay dapat consensual at mutually respected palagi. True love ay inuuna ang respeto kaysa pansariling gusto niya. Kapag hindi ka komportable, may karapatan kang magsabi ng hindi. Kaya tandaan, hindi sukatan ng pagmamahal ang pagsuko palagi. Mas nakaka-attract kapag pinapahalagahan mo rin sarili mo. Kung gusto mo ng respeto, huwag mong ibaba standards mo. Dahil sa huli, ang tamang lalaki tatanggap ng buo sa'yo at siya yung tutulong sa'yong lumago, hindi mawala kailanman.